Good morning, mga idol. For today's video, gagawa tayo ng beef steak para sa baon ng mga bata. May pasok na kasi kaya gagawa tayo ng babaunin ng mga bata para masustansya ang kanilang kinakain at may lakas-lakas sa tanghalian ng babaunin nila, mga idol. Yan, gagawin lang natin, pakukuloy natin muna yung baka, mga idol, para lumambot. Pag malambot na at may sabaw-sabaw pa, yun ang pinakasabaw niya. At saka natin sasangkapan, mga idol. Yan mga idol, at malambot na, lalagyan na natin ng sibuyas na puti para masarap-sarap ang ating pork beef steak. Sibuyas na puti ang nilagay natin, mga kabakal, mga idol, para may lasa. Haluin lang natin, mga idol. Ganyan lang ang pagluluto ng beef steak, mga idol. Yung pinakasabaw niya, yung pinagkuluan niya. Kusinan lang natin ng konti, idol, ang kalan. Baka kasi maiga eh. Lalagyan na natin toyo, mga idol. Ang atin haluin ulit. Yan, idol. Sasangkapan na natin, mga idol. Lalagyan lang natin ng pamintang buo. Huwag yung durog para hindi malasa ng mga bata na maanghang. Pag buo, medyo may pa iba pa to. Tatanggal nila. Lalagyan din natin ng mga sekretong sangkap natin. Pagluto-luto na, idol, tsaka natin lalagay yung kalamansi. Yun ang magiging pinakasuka niya, mga idol. Siyempre, lalagyan din natin yan ng asukal para medyo matamis ang ating beef steak. Lalagyan na natin ng asukal, mga idol. Kahit isang kutsara lang para yung tamis ay nalaban dun sa asim niya.
Titikman natin, idol. Yun! Yun o. Sarap, idol. Ayos. Sarap na ibabaon ng mga bata. Malakas sa katawan. O, lalagyan na natin, tsaka sabay na natin ng kalamansi, mga idol. Para nalaban yung suka niya, yung asim. Mga 10 piraso lang ng kalamansi, mga idol. Para masarap ang ating beef steak. Yan. Di bale, sinama na rin yung mga buto, idol. Para ano, tsaka natin na lang tatanggalin. Yan. Yun. Pagkakulo nito, idol, luto na ang ating beef steak. Sarap na ibabaon ng mga bata para may laban sila sa school, para hindi sila lambutin. Konting-konti lang, paigaan lang natin ng konti, mga idol, para masarap. Okay. Sa mga gustong mag-comment ng pagluluto ko, kung may mali, comment lang kayo, mga idol. Huwag kayo mahiya. At ay, mga idol, para naman masaya-saya ang aking laging inspiration sa pagluluto. Kayo lang ang inspiration ko. Mag-subscribe kayo, idol. At follow nyo lang ako sa aking Facebook page at subscribe nyo ako sa aking YouTube channel. Okay, idol, luto na to. At pahiga lang natin konti at di ko na tatapusin ang pagbibideo para na magandang araw sa inyo at balik eskwela naman. So ingat mga bata sa pag-school at maging matalino para sabi nga ni Sir Sal, ang kabataan siya pag-asa ng bayan. Okay. Good day. Thank you sa panonood.